Wala yan.
Hi guys! So, papasok sila kasi meron silang ano sa ngayon, practice sa pagbabasa.
Ay, kami ka!
Chiho, wag ganyan, Chiho!
Papa! Papa, papa.
So, kasama namin si Buknoy kasi ang kanyang inanay ay nasa trabaho. Oh, wait lang, may sasakyan.
O, sasakyan ah. Isa.
Oh, dito na, dito, dito, dito.
Dali na dito.
Ayan, guys. Lalakad kami, doon kami pupunta sa cover court na bago. Oh, diretso, diretso. Diretso ka lang, Buknoy. Hawak kasi kayo ni, ano, ni Chiho. Chiho, hawakan mo. Hawak kayo ni Buknoy, Chiho. Buknoy, kapag ka ano nauuhaw ka, bibigyan ka ni Chiho, ano ha, ng tubig. Ikikinom ka ha. Paalala mo kay Chiho yung tubig niya ha.
Hintayin niyo ako.
Ha?
Oo. Ay, na kay Spider-Man card. Ano? Ano? Ano, Spider-Man, diyan kami pag-go.
Sa cover court ba yon? Wait lang.
Dito ba?
Dito ba yon?
Hindi!
Ay, gago, ay natin picture ng kuya ko matapos.
Ha? Dito na, dito na.
Hindi ako!
Dito.
Sunod na!
Ayun na yung court oh.
Sana!
Alam mo na.
Dito pala yan eh.
O, diretso.
Dito lang ah. Dito pa ang teacher ah.
Chiho, dito ka kasi mainit eh.
Dito sa bangbang mangkos eh.
Ito po yung bagong eskwelahan. Ayan.
Diba alam ba yan? Pwede yan?
Sabi daw matapos daw January or February. So, ayan. Dito po sila magbabasa.
Layo. Tayo pa yan. Di pa yan dyan. Grade two. One boy. One toy. One phone. One
So, ayan guys. Sila guys. Napakainit po sobra.
Ano, buksan. Dami namin toy.
Ayaw magpayong ng anak ko.
Dami namin toy. Garden. Ay, garden pala. Kala ko garden. Ano ba nun? Eto! Noy! Kalbo. Laki. Ito yung dodo.
Nak, dito ka nak, mainit!
Ay, saan pa tayo?
Yung tubig mo mamaya pag nauhaw ka, makipabukas mo yan ha.
Ay, sige, ako dito.
Hala, baka hindi ka umihi, Chiho. Pero pagka naiihi ka, lalabas ka na lang. Makikiihi ka. O, nak, dali. O, lakad. So, ayan na, guys.
Tayo. Saan?
Saan ba harapan? Diretso, nak, diretso.
Sabi uniform, hindi mag-P E.
Paamo siya. So, ayan guys.
Ano?
Nananak, diretso na.
Tama na kayong dalawa. Nasa kinder to, tsaka grade one.
Hindi, grade one lang.
Oh, slow down mo nga ako. Okay na, okay na.
Ano?
F B ten, dyan lang. Oh.
F B ten?
Kasi yung teacher mo. Tanda na yun, alam.
Oh, wait lang guys.